Issue. Sa dami-dami ba naman nagra-rally at nagagalit, hindi pa ba naman national security issue yan? So sa akin, pwede. Yan ang nga sinasabi ko, bakit ayaw gawin?
And technically, the president can order this.
Ayan, mga kababayan.
Technically, he can order.
So
Okay, magandang magandang araw po sa inyo lahat and welcome ulit dito sa ating Yutang Tabunon Ph channel, mga kababayan. Ito, pag-usapan natin. Congressman Toby Tiangco, mga kababayan, nilaglag nga ba si PBBM? Okay, ito po pag-usapan natin, mga kababayan. Ito, pakinggan natin itong interview dito ni Congressman Toby Tiangco dito sa ANC, mga kababayan, with Karen Davila. Kasi ito nga, mga kababayan, matagal na itong panawagan ni Congressman Toby Tiangco, mga kababayan, na unang-una kay Martin Romualdez nung siya pa ay former speaker na sa dapat si Toby Tiangco, I mean si former Martin Romualdez mismo ang nagpapauwi dito kay Zaldy Co. Unfortunately, mga kababayan, until now, hanggang sa nag-resign si Martin Romualdez bilang House Speaker, eh wala pa rin nangyayari dito kay Zaldy Co. And of course, tayo mga ordinaryong Pilipino, iba na yung iniisip natin kapag ganito na yung mga nakikita natin na kung saan yung mga opisyal ng gobyerno, oh, sila mismo ang mga kababayan, wala tayong nakikitang effort sa kanila na pauwiin yung mga posibleng involved dito sa malaking anomalya sa DPWH. Oh, kahapon lamang, mga kababayan, binalita si former DPWH Secretary Manny Bonoan ay nakaalis ng bansa papuntang Amerika, mga kababayan. Ah, di ba? So, ano na naman ang iisipin ngayon ng taong bayan? Of course, walang iba kundi ito na naman ay pinatakas. Kasi lumabas na yung kanyang pangalan, yung ICI, nagrekomenda na ng kasuhan si former Secretary Manny Bonoan. At alam natin na kung under investigation ito or imbestigahan ito ng ombudsman, most likely matatanong ito, mga kababayan, kung sino yung nalalaman niya na malalaking tao na involved dito. Oh, ilang beses na natin sinabi yan dito, mga kababayan, sa ating channel na dapat pati yung Senate Blue Ribbon Committee tanungin si Manny Bonoan. At eto ngayon, mga kababayan, ha? Ito naman dito kay Zaldy Co, ha? Pinapalabas lang nila na walang kakayahan yung gobyerno na pauwiin si Zaldy Co kasi nga wala siyang kaso. Hindi makansela yung kanyang passport kung wala siyang kaso, mga kababayan. At eto, pakinggan natin dito ang interview ni Toby Tiangco, mga kababayan, na kung saan pwede naman pala mahanapan ng paraan ng gobyerno, mga kababayan, lalong-lalo na ng Malacanang, para mapilitang pauwiin dito si Zaldy Co at kansilahin yung kanyang passport. Eto, mga kababayan, oh, bago natin i-play ito, paki-like po and share ng videos natin and then paki-subscribe din po ng ating channel. Eto, mga kababayan.
Representative Toby Tiangco, you've called for more powers for the ICI. Okay? I think it has the support of some legislators. What additional powers do you believe will make a difference for the ICI?
Contempt.
Okay.
Oh, kasi hindi para hindi na pwedeng baliwalain yung kanilang subpoena, di ba? Kasi binabaliwala pag nag-imbita sila, hindi pumupunta. Number one, contempt. Number two is yung authority to file a hold departure order. Kasi nakita natin, yung iba umalis ng bansa.
Oo, totoo.
Okay.
So, ito yung mga kababayan. Ito lang kasi, kaya nga marami, para maintindihan natin lahat, mga kababayan, kaya nga maraming nagrereklamo dito sa paggawa ng ICI, mga kababayan, kasi ito nagiging extension. Unang-una, nagpapabagal ito sa pag-iimbestiga at pagpa-file ng kaso laban sa mga mas malalaking involved dito. Kasi itong trabaho ng ICI, mga kababayan, most likely, pwede naman ito gawin na technically, trabaho na ito ng ombudsman at ng DOJ. Di ba? Ang nangyayari kasi, ito na nga, pinapahaba yung proseso, nag-iimbestiga sila, nagpa-fact finding, nagre-recommenda, tapos mag-iimbestiga din naman yung ombudsman. Yun nga lang, medyo on the part of the ombudsman, medyo mas madali na sa kanila kasi meron na silang guide kung saan papunta yung direction nila. Ang problema dito, mga kababayan, kaya yung ibang tao nagrereklamo, lalong-lalo na yung mga senador, kasi itong ICI, mga kababayan, eh bagong entity ito. Wala pa itong malinaw na direktiba, malinaw na powers. Katulad nito. O halimbawa, gusto nila na bigyan ng contempt powers, <clears throat> bigyan ng authority to issue hold departure, eh kailangan itong lahat ng powers na ito dadaan muna bilang isang batas, mga kababayan. Hindi pwede na basta-basta lang sabihin ng Pangulo na, "Oh, bigyan ko kayo ng contempt powers or bigyan ko kayo ng power to hold the departure of an individual." So hindi pwede. Kaya kasi nga kailangan dadaan pa sa isang batas. So kung nakikita nyo, mga kababayan, ako personally, ito talaga nakikita ko. Itong paggawa ng ICI, nagpapatagal lang talaga ito. Nagpapatagal lang sa pag-file ng kaso at binibigyan ng pagkakataon itong mga taong tong involved dito na makatakas. Okay, yan nga, sinabi natin, no, na si Secretary Manny Bonoan ay nakaalis na ng bansa. Nakaalis or pinaalis. No, kayo na bahala magdesisyon dyan, mga kababayan. Kasi Ako, masasabi ko, opinion ko, pinaalis. Oh, bakit? Nasa lookout bulletin. Yung lookout bulletin, hindi nga naman yon hold departure order. Pero yun nga, magbibigay ng clearance yung DOJ. So meaning, pwedeng bigyan or pwedeng hindi bigyan. Yet binigyan. O di pinaalis, di ba? Oh. At saan under yung DOJ? Sa Malacanang, mga kababayan. So ito na nga, kung diniretso ito, kahit sabihin natin kailangan ni PBBM maghintay ng SONA, mga kababayan. Kahit pag after ng SONA, binigay niya agad ito sa ombudsman, pinaimbestigahan ito lahat. Most likely, mayroon na sanang na-file na kaso sa Sandiganbayan at nakansela na yung passport ni Zaldy Co, napigilan na yung ibang tao na makaalis ng ibang bansa, including Manny Bonoan, mga kababayan. Yun lang. Unfortunately, you might agree or disagree dito sa sinasabi natin, mga kababayan. At ito pa, kasi isa sa mga problema din, eh hindi din live. Hindi pinapakita, naka-private yung investigation. So, medyo kaduda-duda na rin, mga kababayan. But anyway, so far, meron din naman silang naibigay na information tungkol dito sa kung sinong mga involved. Well, probably, pasasalamatan na rin natin. O, di ba? Well, ang nakikita lang natin, mga maliliit na isda lamang ito, mga kababayan. Kasi aminado yung ICI, sila mismo, wala silang makuhang direct link or ebidensya na makapagtuturo dito sa mga lawmakers. Okay? Yung mga taong posible sanang makapagtuturo, nasa ibang bansa na. Katulad ni Secretary Manny Bonoan, katulad ni Zaldy Co. O, di ba? Ayan. O, ito, patuloy natin, mga kababayan.
Law to sequester assets and to hold monies. Kasi nakita natin yung mga assets linalabas. So ito ay base sa
So, patay, yan din yung, I think, yung tinutukoy niya dito, yung mga air assets ni Zaldy Co, mga kababayan.
Yung bill ng ICI is base sa nakita ko na kinakailangan nilang mga powers. So yun ang ginawa.
Now, you started, in a way, you started this expose by flagging the insertions of Representative Zaldy Co in those two districts in Mindoro. Kayo po ang nagsimula nun. I'll ask you a few questions about Zaldy Co. Number one, do you buy into the government's reasoning that the reason they cannot cancel his passport is there's due process, and at the end of the day, he's not a convicted felon? What's your
No. Doon sa
Ayan, mga kababayan, ha. Yan yung sinasabi natin, di ba? Until now, paulit-ulit, ulitin natin ito, mga kababayan, hanggang sa papasok ito sa kaisipan ng karamihan sa atin. Until now, yung gobyerno walang action Well, probably meron, pero mahina. Masyadong mabagal, mga kababayan, kasi until now, yung ombudsman hindi pa rin nakapag-file ng kaso laban dito kay Zaldy Co. Yet meron silang na-discovery na mga ghost projects na ang contractors ay kumpanya ni Zaldy Co. Yan po, mga kababayan, and mayroon po yung mga documentation. May mga documents po yan, may mga pinirmahan, may mga transactions yan na mga pwedeng maging ebidensya. Yet until now, palaging sinasabi na under investigation pa lang. Okay, yan yung problema. Ito, again, inuulit natin, kung masasabi natin ang hawak ng ombudsman ngayon ay hindi pa talaga, anong tawag, masasabi nating high rate ng conviction or hindi papasok doon sa high, anong tawag nito, na makonvict yung or high possibility na makonvict yung akusado, edi sana hinanapan ng ibang ahensya katulad ng BIR, mga kababayan. Katulad ng BIR, ng SEC, ng registration, including yung mga registration ng kumpanya ni Zaldy Co. Like doon sa yung sa PCAB, di ba? I think sa PCIJ pwede din, mga kababayan, tinitignan. Kasi most likely, walang problema kung walang lalabas na issue. Pero again, kung titignan nila yung mabuti, most likely malaking chance yan, lalong-lalo na sa BIR, na may lalabas na issue dyan na kung saan, for the meantime, yan muna yung ifa-file na kaso para lamang mapigilan makansela yung passport ni Zaldy Co, mga kababayan. Yet, walang ginagawa. Anong ginagawa ng BIR? Ang inimbestigahan ng BIR ay yung mga engineers pa rin ng mga taga-DPWH. Di ba? Yan lang yung kinaya nila, mga kababayan. Well, unfortunately, yung probably nakikita natin yan lang yung kinaya. Pero paniniwala ko, mga kababayan, yan lang talaga ang nakafocus sila sa mga engineers at wala silang intensyon na tignan itong lalong-lalo na itong kumpanya ni Zaldy Co at ng ibang mga congressman at ang ibang kumpanya ng mga kung posibleng mga posibleng involved na congressman dito, lalong-lalo na yung na-mention ng mga Discaya, kasi nga Itong mga to ay posibleng makapagtuturo pa ng mas malaki, mga kababayan. Ito, tignan natin dito. Patuloy natin kasi ano nga ba ang banat dito ni Toby Tiangco kay PBBM, mga kababayan? Nilaglag niya nga ba dito si PBBM? Okay, pakinggan natin, mga kababayan.
11983, nakasulat doon. It's pwede i-cancel. 11983 is the new Passport Act, no? Section 4 sinasabi na may mga basis, no? Kung illegally obtained. Okay, so hindi siya illegally obtained. Kung may court case, oh, walang court case. Pero sinasabi doon, due to public health, public safety, and national security. So kung yun, kung national security issue, pwede i-cancel kaagad ng DFA yan. Okay?
Oo.
So ang question, I think even the lawyer of Zaldy said na pwede. Ang sinasabi lang ng lawyer ni Zaldy, it is not a national security issue. Yun yung sinabi niya. Pero inadmit niya pwede kung national security. Para sa akin, it's a national security issue. Sa dami-dami ba naman nagra-rally at nagagalit, hindi pa ba naman national security issue yan? So sa akin, pwede. Yan ang nga sinasabi ko, bakit ayaw gawin?
And technically, the president can order this.
Oh, yan, mga kababayan.
Technically, he can order.
So why do you think
Oh, di ba, mga kababayan? Oh. The president can order the cancellation of the passport of Zaldy Co. I-comment nyo dyan, mga kababayan. Ngayon, tanong natin, may order ba ang presidente na i-cancela yung passport ni Zaldy Co? Unfortunately, mga kababayan, wala. Ano ito? Isa sa mga rason na pwedeng kanselahan yung passport eh kung may involvement dito na related to national security. National security. Agree ako dito kay Toby Tiangco, mga kababayan. Sa dinami-dami ng mga nangyayaring rallies, halos every week, every weekend, mga kababayan. At ngayong linggo, may gaganaping malaking pagkikilos protesta na naman. And unfortunately, ha? Ha? Tinawag nga nila itong destabilization. Yung mga organizers nito, tinawag nilang destabilizers. Oh, di ba? Akalain nyo yan? Ngayon lang, nagpaplanong nagrally, kumukuha ng tamang permit, ha? Para maging legal yung pagkikilos protesta, ngayon tinatawag na destabilization. Pero, nung nakaraang rally, noong September 21, no, na kung saan alam natin kung sino yung mga nanggugulo doon, sinong nag-o-organize doon, ha? At sila yung nanggugulo doon, at sila yung nagiging abogado doon sa mga taong hinuli, doon sa mga kabataan, oh, walang tinatawag. Kung tawa, yung marami sa atin, sinasabi na, mga NPA yan. Kahit nga ako, sinabi ko, itong mga galawan na ito, base dyan sa mga pinapakita nila, base sa mga nakasulat sa mga sinulat nila sa mga daan, eh, lumalabas na itong mga taong to, mga batang to, eh, produkto ito ng CPP, NPA at NDF. Yet, Yung pamahalaan natin, hindi nga tinawag na destabilization. Itong gagawing kilos protesta ngayong linggo, November 16 to 18, mga kababayan, 3 days pala ito, tinawag nilang destabilization. Ha? Yet, itong mga taong to, kilala natin kung sino itong mga nag-o-organize. Ang pakay nito ay kilos protesta lamang, hindi ito manggugulo, mga kababayan. And in fact, marami na itong napatunayan na halimbawa, yung INC, ilang beses nang nagkilos protesta yan. Peaceful rally. Hindi nanggugulo, hindi naninira. In fact, naglilinis pa yan ng kapaligiran pagkatapos nila. Yet, tinawag na destabilization. Di ba? O, sina Ferdy Topacio, pati si Senador Marcoleta. Tingnan niyo, tinawag na destabilization. Wala, wala na way. Depende, problema na yan ng Malacanang, mga kababayan, kung anong isipin nila. Pero ito, kung nakikita nila ito, itong pagkikilos protesta ng iba't ibang grupo, lalong-lalo na ngayong linggo ay destabilization, ibig sabihin yan ay may threat sa national security, mga kababayan. At bakit nagkakaroon ng threat sa national security? Kasi galit yung mga tao na hindi kaya ng gobyernong pauwiin si Zaldy Co. Oh. It's either hindi kaya, mga kababayan, or ayaw lang talagang pauwiin. At ito sinasabi dito ni Toby Tiangco, mga kababayan, na ang Pangulo ay may kakayahan na kansilahin yung passport ni Zaldy Co. Kasi dahil sa mga nangyayari ngayon na nagkakaroon na ng threat to national security. Tama, pwede nga siya mag-order, order, o kansilahin nyo kasi may threat sa national security. Kung magrereklamo si Zaldy Co, eh di magkaso, di ba? Yet, ito, klarong-klaro, mga kababayan, na takot yung gobyerno mismo na pauwiin si Zaldy Co. O bakit nung kay PRRD, kahit alam nilang labag sa batas na dalhin yung isang Pilipino sa ibang bansa, palagi nilang sinasabi na presumption of regularity. Bakit dito hindi nila kayang sabihin yan or i-invoke yan sa pagkansela ng passport dito kay Zaldy Co? Di ba?
Oh, anyway, madali lang naman yan. Kapag manalo si Zaldy Co sa kaso, kapag nagreklamo si Zaldy Co sa halimbawa sa Supreme Court, o edi ibalik yung kanyang passport. Ang importante na pauwi dito, mga kababayan. Diba? Eh dito talaga, malinaw na ayaw ng presidente mismo na pauwiin si Zaldy Co. At ito nilaglag na ni Toby Tiangco. Oh? Ewan ko kung aware dito si Toby Tiangco na nalaglag na niya dito si presidente, si PBBM, mga kababayan. Ito, patuloy muna natin.
Isn't the president ordering the cancellation of Zaldy Co's passport?
Ah, that one, I cannot answer to that, no? But under the Passport Act, the Secretary of the DFA, even without order of the President, can do it. So, ang tanong, bakit hindi niya ginagawa? Oh, so ang tanong, hindi niya i-cancel ngayon. Nagkaroon ng kaso later on. Papauwi na si Zaldy Co. Nagpakita si Zaldy ng whatever, passport from some other place. Willing ba siya na siya mananagot doon?
Okay.
At ang worry ko, Karen, is, tingin ko, pag yan ang nangyari, magdududa talaga yung tao. Kung hindi pa sila nagdududa ngayon, sa tingin ko nga nagdududa na ngayon eh. Ang
Di, matagal na nga kaming nagdududa eh. Ilang beses na natin pinag-usapan yan dito, mga kababayan, na talaga yung gobyerno, walang effort na pauwiin si Zaldy Co. Halimbawa, ito sinasabi ni Toby Tiangco. Mukhang napansin na niya, mga kababayan, na mukhang nalaglag niya dito si PBBM, ha. Ngayon, sinasabi niya na pinasa na niya dito sa secretary ng DFA. Di ba? Pero of course, mga kababayan, yung secretaries, yung mga secretaries, yung mga cabinet members ng presidente, alter ego yan ng presidente, mga kababayan. Ha? O other person yan ng Pangulo. Kung anong desisyon nila, or kung anong hindi nila desisyon, or hindi nila dinesisyonan, or kung anong ginawa or hindi nila ginawa, yun din yun ang desisyon ng presidente. Katulad nito, hindi sila nagdesisyon na kansilahin yung passport ni Zaldy Co. So hindi mo pwedeng i-blame lang dito yan sa Secretary of DFA. Di ba? Kasi yung Secretary of DFA, no, pwede naman siyang magtanong. O sir, kanselahin ko ba ang passport ni Zaldy Co? Or kung <clears throat> concern talaga siya, gusto talaga niya pauwiin si Zaldy Co, pwede siyang magpaalam kay PBBM, "Sir, kansilahin ko ang passport ni Zaldy Co." O anong rason? National threat to national security. Kahit si Gibo Teodoro, mga kababayan, pwedeng mag-advise. Kasi dahil sa mga nangyayaring kilos protesta ngayon. In fact, nanggugulo ha, o nung anong araw yon, sinugod yung Office of the Ombudsman ng mga rallyista. Anong tawag niyo? Hindi pa ba yung threat to national security? So again, kahit yung Secretary of National Defense, pwedeng makapag-advise ng presidente, "Sir, kansilahin mo na ito passport." Yet, anong ginagawa? Wala.
Dito, mga kababayan, malinaw na, lumilinaw na at malinaw na dito sa lahat ng pangyayari na ito, meron itong takipan. At wala silang interest dito sa pagpapauwi kay Zaldy Co. Lalong-lalo na sa nangyari kahapon na si Secretary or former Secretary, DPWH Secretary Manny Bonoan, mga kababayan, ay nakaalis ng bansa papuntang Amerika. Kahit may international or na, ano ba tawag nito? International lookout bulletin or travel lookout bulletin, mga kababayan. Sinong nag-approve? DOJ din, di ba? O, under ng Executive Department. I-comment nyo dyan, mga kababayan, kung ano masasabi nyo dito. Okay, so dito na po muna tayo. Paki-like po at share ng videos natin. Then paki-subscribe din po ng ating channel. Okay, maraming maraming salamat sa lahat at magandang araw po sa inyo.